Morning guys, kain tayo. Nagluto ako ng saluyot. Yan o. Saluyot tsaka okra. Almusal namin ngayong umaga. Tapos itlog. Tapos tuyo. Masarap yung ano, masarap yung ganitong pagkain. Healthy. Kaysa naman na puro baboy manok. Bumili ako na ano, 10 pisong okra, 10 pisong saluyot din. Ito guys, wala tong ano, ibang sahog. Hindi ko ginisa to. Hiniwa ko lang siya ng sibuyas, tsaka bawang. Ayun na. Maganda daw kasi sa katawan. Kaya napanood ko yung post ni ano ni Kuya Dong, yung namatay na vlogger. Yung nagmumukbang ng kahit ano lang. Grabe kasi magmukbang yun eh. Alam mo yung ulo ng baka, naubos na yun. Ayon yun sa ano, sa comment, inatake daw yun. Lakas kumain. Kaya yung mga nagmumukbang dyan, dahan-dahan lang kayo. Kaya yung nagmumukbang ng mga hilaw na pagkain. Minsan hindi rin okay sa katawan yun.
Ginagawa nyo na lang lahat para kumita, pero buhay din kapalit nyo dun. Kumain kayo simple lang. Kumain lang kayo sa tunay na buhay, hindi yung nagmamadali kayo. Ganun. Mahirap yun. Nakakaawa yung pamilya nun, parang maliit pa ata anak nun. Grabe kumain na mataba yun. Sarap ng saluyot. Pero dito sa Manila, yung mga Manila boy, Manila girl, hindi nila alam to eh. Mga probinsyano lang talaga mahilig dito. Shout out dyan, Roxas Capiz. Barangay Vizcaya, yan, Delmo Family.